Ayan, magandang magandang araw mga ka-adventure. Panibagong dive na naman, panibagong adventure na naman sa karagatan. Dito ay binaybay ko yung lubid ng ating pondo, ng ating bangka. Pagpasensya nyo na mga ka-adventure, malabo yung ating dive spot dito tayo sa putikan. Pa-subscribe muna ng ating channel, pa-like na rin at pa-click ng ating notification bell. Dito mga ka-adventure ay unang isda natin ay sekoy, isdang sekoy. Patay kang sekoy ka. Itong sekoy minsan dinadakma lang natin yun mga ka-adventure. Nasa putikan tayo ngayon. Kaya ang isda natin ngayon sigurado yan, kitang, sekoy, tsaka lapu. Ito yung mga kaganapan sa ilalim mga ka-adventure. Bahura yan mga ka-adventure pero malabo kasi putik. Yung sekoy nga dinakma ko lang kaso lang nakaalpas. Nakawala. Libre ulam na rin yan mga ka-adventure. Dito mga ka-adventure magkatabi yung sekoy at saka yung kitang. Patay kang kitang ka. Dadakmain ko yung sekoy. Dalawa parehas yan, dalawa na mahuli natin. Ayan oh. Bibenta natin yung kitang, yung sekoy, ulam lang natin yan mga ka-adventure. Mura ang kilo ng kitang dito. Tsaka yung sekoy mura lang. Pero pag naipon, makakabili na rin ng bigas. Tuloy-tuloy na tayo sa paglangoy mga ka-adventure. Malabo yung ating spot. Kaya tsaga-tsaga lang talaga. Sumunod naman ay may nakatago dun sa ilalim ng butas. Isang bakoko. Napana na natin yung mga ka-adventure kaso lang nakalabas. Hahanapin natin. Sana tumakbo yun. Dito mga ka-adventure, ayan na pala siya, no? Nakadapa na sa buhanginan, sa putik. Napuruhan natin. Yun, no? Patay kang bakoko. Bakoko mga ka-adventure, sarap sa bawin yan. Malaki na rin yan mga ka-adventure. Tuloy-tuloy na tayo sa paglangoy mga ka-adventure. Bahura to mga ka-adventure kaso lang nasa putikan tayo, putik na spot. Nakadali tayo dyan ng bakoko. Malimit yan yung nadadali nating isdang bakoko. Tawagin dito sa amin. Wala pang nagpapakita sa atin na lapo. Dito naman mga ka-adventure ay sekoy ulit. Patay kang sekoy ka. Sekoy, tapos may nakita tayong samaral. Ayun oh, malabo lang. Papanain natin yan mamaya. Ayun oh, samaral oh. Patay kang samaral ka.
Nakakalula yung ating video kasi malabo. Kailangan natin ipakita yung mga kaganapan sa lalim kahit medyo malabo. Dito naman mga ka-adventure ay, ayan oh, magaspang na sekoy, ayan oh. Patay kang sekoy ka. Ulam na yan mga ka-adventure. Libre na ulam. Dito lang tayo namana sa gilid-gilid mga ka-adventure. Kaya malabo. Mababaw lang. Sumunod ay kitang. Patay kang kitang ka. Malapad na yung kitang mga ka-adventure oh. Masarap din yan paksiwin. Parang danggit din yan. Yung balat niya parang liha kaya minsan pag di natin na saktuhan ng pana, nakakalpas kasi magaspang yung ano niya, yung balat parang liha. Sumunod mga ka-adventure, dito nakapana tayo ng lapo. Ayun oh. Patay kang lapo ka. Dito naman mga ka-adventure ay sumilip sa ilalim ng butas, may nakita tayong bakuko. Isdang bakuko, kagaya ng huli natin kanina, malaki na rin oh. Patay kang bakuko. Hindi natin nasentruhan, pumapalag. Kaya dudukutin natin, sana walang ahas. Ayan oh. Ha, patay kang bakuko ka. Nahuli natin mga ka-adventure, patay siya mga ka-adventure oh. Ulam na, makabenta na tayo dito, makabili natin bigas. Isdang bakoko, sarap din sa bawin yan mga ka-adventure. Tuloy lang tayo sa paglangoy. Sumunod dito naman ay lapo. Patay kang lapo ka. Ayan oh. Nadali natin lapo. Liglig yan tawagin dito sa amin mga ka-adventure. Liglig. Dito mga ka-adventure may nakita tayong bakal. Ayan oh, parang poste siya. Malabo nga lang yung tubig. Sikoy ulit. Patay kang sikoy ka. Tuloy lang sa paglangoy mga ka-adventure. Dito naman sikoy ulit katabi yung alimasag. Ayan oh, sikoy ulit. Budyok sa sikoy.
Malabo yung spot natin mga ka-adventure kasi putikan. Diyan mga ka-adventure may nakita tayong isda. Patay kang bakoko ka. Ayan, nakapana tayo ng bakoko mga ka-adventure. Sa ilalim ng bato. Ayan oh. Bakoko ulit. Patay kang bakoko ka. Another bakoko. Tawag sa amin dito. Ang laking isda. Ayan oh. Sarap sabawin yan mga ka-adventure. Makaliskis din. Nagdoble tayo dito mga ka-adventure dahil may mga katabi pa yung mga bakoko. Kaso lang pag pinana natin na nabubulya bulyaw yung iba. Ayun, may lapo kaso lang nakatakas. Hahabulin natin yan mga ka-adventure. Nakatakas yung lapo, sayang. Labo na lang yung nakikita natin. Ayan dito mga ka-adventure, tuloy-tuloy na sa paglangoy. Ayan, may nakita ulit tayo isda. Patay kang isda ka. Malabo mga ka-adventure yung spot natin. Putikan kasi ito mga ka-adventure. Nasa putik tayo. Kahit ako nahihirapan din eh. Halos di ko makita yung isda. Diyan mga ka-adventure, hinahanap ko yung lapo na hindi natin napana. Sinusundan ko mga ka-adventure yung labo. Hinahanap ko yung nasaan na sumiksik yung lapo na yun. Ayan, sinusundan ko yung labo. Nakikita yung labo. Sinusundan ko yun mga ka-adventure para masundan natin yung isda. Nakatakas kasi yung lapo. Ayun. Patay kan lapo ka. Nakadali tayo ng lapo. Ayan o, napana natin yung lapo. Sinundan natin. Nakadali tayo ng lapo mga ka-adventure. Thank you Lord. Yan yung hinahanap natin dito sa putikan, lapo, kasi mahal ang presyo niyan.
Thank you very much mga ka-adventure sa mga walang sawang pagsuporta ng aking channel, sa pag subscribe at pag-like at pag-share ng aking channel. Thank you very much. Abang-abang kayo lagi sa aking vlog mga ka-adventure. Sa sunod mga ka-adventure, may makapag-post natin ng mga gandang videos kasi uwi tayo ng Bicol. Mga ganda yung kuha natin doon kasi malinaw yung dagat doon. Tayo yung mga nguha ng pusit at mamamana doon at mangangawil din. Basta mga fishing adventure gagawin natin doon sa Bicol. Abang-abang kayo mga ka-adventure. Dito mga ka-adventure ay tuloy lang ako sa paglangoy. Hinahanap ko pa rin, naghanap pa rin ako ng lapo. Kasi lagi natin binabalikan yung spot na to kaya halos wala na rin laman. Dito lang yan sa gilid mga ka-adventure. Sumunod naman mga ka-adventure ay dito may nakita tayong mga gaspang na sekoy. Tuloy lang tayo sa paglangoy, susundan natin mga isda. Yung ibang mga sikoy di natin pinapansin na silalim ng butas. Ayun mga ka-adventure, meron ulit tayong nakitang isdang malaki, ayun oh. Nakatalikod. Patay kang isda ka. Sumunod naman mga ka-adventure, may nakita ulit tayo dun sa ilalim ng bato. Ayan oh. Bakoko. Bakoko ulit. Patay kang bakoko ka. Ay, sekoy pala. Sekoy pala mga ka-adventure. Akala ko mga ka-adventure bakoko, sekoy din pala yun ulit. Ayan mga ka-adventure, dito umahon na tayo dahil pagod na. Ayan, isasali natin yung huli nating isda dito sa may cooler. Ito yung huli ko mga ka-adventure. Ayan oh. Malaking bakoko halos. Yung iba kasi mga ka-adventure di ko nakunan kasi malabo. Di ko na na-save. Ayun mga ka-adventure, puro bakoko yung huli natin dyan. Tsaka may 3 pirasong lapo. Ayan mga ka-adventure oh. Dami na rin yan mga ka-adventure. Makakabili na tayo ng ano dyan, bigas at may pang-ulam na. Ayan oh, lapo. Lapo talaga yung pag-asa natin dyan mga ka-adventure. Meron akong bakoko na tamaan sa ulo. Ayun, wasak ang ulo niya oh. Pang-ulam natin yan. Lapo tsaka bakoko. Ayan, sigurado na mga ka-adventure, may mabibenta na tayo mga ka-adventure. Ayan mga ka-adventure, hanggang dito lang yung aking video mga ka-adventure. Sana pas support nyo ang aking vlog, aking channel. Thank you very much sa panonood.